Sa mga pangenot na bareta, lider kan Communist Terrorist Group gadan sa engkwentro sa Albay. Animal Welfare Advocates kinondenar an pananaga sa sarong ayam sa Ligao City. Harong sa San Miguel, Catanduanes nasulo. Tricycle suminabit sa nakaparadang tricycle. Driver gadan kan mahulog sa gilid tinampo. Asin, renowned actor-vlogger na si Fumiya Sankai nangenot sa Hello Japan program kan JICC sa Legazpi City.
Diyos maray na banggi, uni an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Lunes, Enero 20, taong 2025. Sa detalyes, CTG leader na naaatubang sa patong-patong na kaso, gadan sa engkwentro sa Guinobatan, Albay, mga armas, bala asin magazines, na-recover man kan otoridad. Si Arielo Bea sa detalye.
Gadan sa engkwentro an lider suboot kan Komiteng Larangang Guerrilla 1 o KLG 1, Sub-Regional Committee 5 o SRC 5, Bicol Regional Party Committee o BRPC kaining Biyernes, Enero 17. Alas 6:40 nin aga kan mangyari an engkwentro sa Barangay Katuma, Guinobatan, Albay, sa pagultanan kan 49th Infantry Battalion Philippine Army, katuwang an Albay 1st Provincial Mobile Force Company asin kan limang miyembro kan CTG. Pigbisto an nagadan na lider na si Elmer Oli alias Mel, Romel Daniel Lapugo, Katindig asin Loy, 54 anyos asin residente kan Barangay Upper Binugsakan sa naunambitan na banwaan. Si Oli an saro sa pigtutukdong nasa likod kan nagkapirang insidente nin pagpaparibok sa Albay na naatubang sa kasong homicide, attempted homicide asin murder.
Conduct po sila ng combat operation sa area po ng incident and sansapan po na ano po nila yung mga member ng CTGs, mga five members daw po ng CTGs, and the firefight po lasted for almost 5 minutes.
Basado sa impormasyon, nagkondusir nin hot pursuit operation sa nasabing lugar an otoridad na nauli sa 5 minutong engkwentro. Narecover sa operasyon an sarong M1 Garand rifle, sarong kalibre 45 badil, mga bala, mga magazine asin iba pang personal na kagamitan.
May mga recovered po ng mga pieces of evidences doon po sa pinangyarihan ng insidente. Yan nga po, yung isang cadaver po na identified as Elmer Ballesteros Oli and mga recovered items po.
Sa presente, padagos pa an pigigibong operasyon kan mga otoridad ngani masusog an iba pang nakadulag na miyembro kan rebeldeng grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya.
Animal Welfare Advocates kinondenar o kinondenar an pananaga sa sarong ayam sa Ligao City. 10,000 pesos na reward money itatao sa sisay man na makakatukdo kan kagibo. Si Danica Garcia sa detalye.
Mabuot asin bibong aspin, kun iladawan kan fur mom na si Annie Rose Bue kan Amtic, Ligao City, an saiyang 3 taon nang ataman na ayam na si Cookie. Alagad, an dating bibong si Cookie, ngunyan, an nasa bingit kan kagadanan. Makalihis na pagtatagaon kan dai pa nabibistong kagibo, hapon kan nakaaging Miyerkules, Enero 15. Istorya niya, para mientras niyang hinali an gakod ni Cookie para makaihi. Tuod na daa kaya siya na minabalik man sana ini makalihis pirang minuto. Dai niya sana hunaon na makalihis an 30 minutos, mauli ini sa iyang dugoan asin may tinagaan sa luong.
Mahapon po nun, maulan po. Tas yung aso ko po umiiyak. Tas pag umiiyak po yun, gusto niya pong umihi. Kaso po, ayaw niya pong umihi sa loob ng bahay namin. Kaya po, sabi po ni Mama, pakawalan ko po muna kasi po, doon lang po naman yun sa gilid-gilid namin umiihi po. Tas yun po, pinakawalan ko po kasi maulan naman po. Tapos, hindi pa nga po nag-iisang oras, ano po, paglabas po namin sa bahay, nandun, nakita na po namin siya. Ano po, duguan na po siya. Tinaga po siya dito, tas trinace po namin yung dugo po. Doon po, pababa po doon.
Pagduduon ni Annie Rose, kun an tawo may deretsos na mabuhay, siring man an hayop. Kaya dai niya daa masabotan, nata may mga tawong kaya ining gibohon.
Nag-contact po ako sa Taara, tas dinala po namin siya sa Daraga po. Tas akala ko po, ano, okay, ay, akala ko po, kaya ko pa po i-first aid. Kasi, tas pagkakita ko po, ang laki po talaga, hindi po kaya i-first aid. Kaya po, nataranta na po ako nun, tas naalala ko po yung page ng Taara kasi po, ano din po ako. Tas, ano po, Chinat ko po, tas mabuti po, ano, nag-reply po agad sila.
Kinondenar naman kan Tabaco Animal Rescue and Adoption o TAARA, sarong organisasyon nin mga animal welfare advocates, an pangmamaltratong ini kay Cookie. Sigon kay Ednalyn Cristo, an head volunteer kan grupo, sala asin nungka ninda ining itotolerar.
Satuya pong pangatamanan, kuta ining nga pigsasabi tang apat ang paa. Kumbaga po, bako man kita gabos pet lover, pero pwede man kita pong magpakatawo sa inda. Like, dai na pagkulugon, hayaan ta lang sindang mabuhay. Di ba po? Kaya, kumbaga, ang pigsasabi mi nga, pirmi, kung ano po ang rights na igwa kita, iyo din po ang equal right na dapat ay na nakukuha din ninda.
Ngani mapadali an pagsusog sa kagibo, matao man an TAARA nin 10,000 pesos na reward money sa sisay na makakapagtukdo kan kagibo na maaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act of 1998 na may 2 taon na pagkakakulong asin penalidad.
Para duman din po sa suspect, siguro po kung para sa imo, normal ito or dai mi po kasi aram kung ano ang katuyuhan niya sa paggibo niya kaito, pero rest assured na pigigibo mi po ang gabos para po matawan nin justice ining ginibo niya. And na sana makonsensya siya sa ginibo niya, dai niya na pag-utrohon sa ibang pet.
Sa ngunyan, nagpaparahay pa sa veterinary clinic si Cookie. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Harong kan mag-agom na senior citizen sa San Miguel, Catanduanes, natumtum nin kalayo. Kausa kan insidente, padagos pang pig-aaram kan BFP. Hercules Barbacena sa detalye.
Nagkulor kahel an kalangitan sa porsyon na ini sa District 1 San Miguel, Catanduanes, huli kan nagbungkaras na kasulo sa sarong residensya digdi alas 8:56 nin banggi kan nakaaging Biyernes, Enero 17. Pagsadiri ang nasulong residensya kan mag-agom na senior citizen na sinda Celi asin Hermie Taule. Sa impormasyon, parehong wara sa saindang residensya an mag-agom kan magbungkaras an kalayo. Alas 9:38 naman nin banggi kan ideklarar ining fire out kan BFP.
Wara po ning tawo at that time kasi po ini daa, according sa mag-agom, si Herme Taule, so agom na lalaki, and Arceli Taule, agom na babayi, nagari po sinda ning hapon para magpunta sa funeral para tabangan yung bayaw ninda regarding duman.
Sa presente, nagpapadagos pa an imbestigasyon kan otoridad sa kun ano an kawsa kan kalayo asin kun pira an total na danyos kaini.
Dai pa po kami kayan kang posible kasi mabalik pa po kami duman. Nag-ano muna po kami ng general ocular inspection duman and nag-conduct ng initial interview.
Liwat naman na nagtao nin pagiromdom an BFP sa publiko na perming pagriparohon an harong antes an paghali orog na an mga bagay na pwedeng pagpuonan nin kalayo para makaiwas sa kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Driver gadan kan mahulog sa gilid tinampo an pigmamanehong tricycle, makalihis na makasabit sa sarong nakaparadang tricycle sa Polangui, Albay. Si Regine Bues sa detalye.
Po. <laughs> Wala sa libreng pamasahe.
Napapahibi tuyong nagigiromdoman ni Rosalie kan Itaran, Polangui, Albay na dai niya na makakaiba pang buhay an saiyang esposo na si Ricky Ante na binawian nin buhay gabi kan Sabado makalihis na makasabit an pigmamaneho kaining tricycle sa nakaparadang tricycle sa Barangay Cipres, parehong banwaan. Istorya niya, naarkila man sana an saiyang esposo pasiring sa sarong birthdayhan sa Barangay Santicon. Dai niya sana daa hunaon na ini na an huring bes na mahiling niyang buhay an saiyang mabuot, mapinadaba asin malalauman na esposo.
Grabe po nakapagpatunay kan ta. Grabe, kagabi ngani, ano, grabe nagpaito na nalulundan pa sana siya. Tapos, so, high school na akis no auntie ko, sabi, da na ngaya samo may libre ngayang pamasahe. Kina, susad, da na ngaya samo may lug ngaya itong idiretso na ngaya kami to, ta pareho man sana daw. Di na ko na magbaklay. Kaya sabi ko, kagabi, grabe sa'yo mo, no? Naipayaba. <laughs> Sa lambot mong tao. <laughs> Sabi ko, "Bumbat na kaya yan, tanambot mo. Grabe sa'yo mo nayaba."
Kasubagong aga, nagpasiring si Rosalie sa hepatura kan pulisya. Personal siyang nakipag-orol sa tagsadiri kan nakaparadang tricycle na lugod tabangan siya sa gastuson sa pagpapalubong sa saiyang esposo orog pa ta igwa man subot ining sala sa nangyaring insidente.
Kontrata. Nagdakal so kontrata. Ako, sa pagka-parking ninra. Tapos, minor de edad pa siya. Nagkuha siya ikatong tricycle, tinakas pa niya. Kaya sabi ko, bangaan ra ko sa gasto. Nga minagasto ba nga, sabi ko, nga na sabi sinra kung pera sana kaya. Magtawag sinrang 5,000, 5,000 sana ma'am. Di man kato pwede. Boys ko na, <laughs> nagara na na ako, madam.
Basado naman sa investigasyon kan Polangui MPS, pauli na ang biktima kaiba an apat kaining lunad, alagad sa pag-iwas kaini sa lubak, suminabit naman ini sa nakaparadang tricycle na nauli sa disgrasya.
Pigdara pa man siya asin an saiyang mga lunad sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City, alagad pigdeklarang dead on arrival si Ricky kan attending physician.
Ng mga ganyan dapat, na talagang dapat free yung ano na yon, yung side na yon. So, siguro kung free yon, wala siguro hindi ganun nahahantong yung aksidente na yon.
Nagluluwas man sa imbestigasyon na nasakop kan nakaparadang tricycle ang linya kan mga nag-aaraging motorista, kaya posibleng maatubang man ini sa penalidad. Nangapodan man ang kapulisan sa mga motorista na maging responsable sa pagpapadalagan, magin sa pagpark kan pigmamanehong behikulo ngani maiwasan ang diskuido o makadanyar nin buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Senior citizen nadukayang gadan sa sarong pampublikong kamposanto sa Sorsogon. Asin luho sa tinampo sa boundary kan Barangay Pawa asin Bogtong pig-aagrangay. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na naghahanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon an suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. 70 anyos na lola nadukayang gadan sa laog kan sarong pampublikong kamposanto sa Sorsogon City. Duwang suspetsado tolos man na suminuko sa otoridad. Panhabon sa biktima, posible naman na kausa kan o motibo kan krimen. Si Arielo Bea sa detalye.
Gadan na kan nadukayan an sarong senior citizen sa laog kan sarong pampublikong sementeryo sa Barangay Almendras East District sa siyudad nin Sorsogon, alas 7:25 kasuodmang aga, Enero 15. Pigbisto an biktima na si Beata Deschoso Surbano, 70 anyos, dating overseas Filipino worker, negosyante asin residente kan Barangay Balugo, East District, parehong siyudad. Sigon sa tagapagtaram kan Sorsogon City Police Station na si Police Master Sergeant Verly Perez, hale sa pagsingil sa mga pautang, uminagi an biktima sa kamposanto pauli sa saindang residensya. Basado sa saindang inisyal na imbestigasyon, posibleng pinukpok nin gapo sa payo an biktima huli sa nakua nindang gapo na may bakas pa nin dugo sa lugar. Dai naman nasaplot an biktima kan madiskubre kan sarong concerned citizen na iyo man an nagpaabot nin sumbong sa kapulisan.
Bali po sa koordinasyon ng Scene of the Crime Operative, nagsagawa po ng imbestigasyon sa natagpuang bangkay ng isang babae sa loob ng isa sa mga mausoleo sa Sorsogon Public Cemetery.
Na natagpuan sa along Mons Berlin Street, Barangay Almendras, East District, Sorsogon City. Yun po, sir.
Alas 7 nin banggi kan parehong aldaw, duwang suspek an boluntaryong nagsuko sa otoridad asin inako an panggagadan sa biktima. Kun ano an motibo, ini an dai pa subot pigsasabi kan mga kagibo.
Ng araw din yon, alas 7 ng gabi, may isang lalaki po na tinulungan ng barangay official ng nasabing barangay na pumunta dito sa station at boluntaryong isinuko ang sarili nila sa paggawa ng krimen na nangyari nga sa pampublikong sementeryo. Yun, kinilala po ang suspect na testigo na residente ng Barangay Kapoy, Sorsogon City.
Pig-iimbestigaran man kun nilugosan an biktima. Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan Sorsogon CPS an mga suspetsado asin mahampang sa kasong robbery homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Lobea.
Luho sa tinampo, sakop kan Barangay Pawa asin Barangay Bugtong sa siyudad nin Legazpi, pigrereklamo kan mga residente. Pagpapakaray sa tinampo, pighirit na mapadali. Uya liwat si Ariel Lobea.
Pig-aagrangay na ni Nanay Helen, residente kan Barangay Bugtong, Legazpi City, an luhong ini sa tinampo na nasa hampang sana kan saindang harong na nasa boundary man kan Barangay Pawa. Istorya niya, mag-aapat na bulan naman ining nakatiwangwang. Poon kan kaluton kan nakaaging Setyembre kan personahes kan PhilHydro, huli sa subot raot na tubo, binayaan na ini pakairahay. Sabi niya, dipisil nanggad sainda an siring na kamugtakan kan tinampo. Orog pa ta igwa man sindang pagrugaring na behikulo na kada pagluwas asin paglaog pikikiditan nindang baka maulog.
Sa paglalabas naman namin ng ano, ng sasakyan, nahihirapan din kami. Hindi ka pwede basta-basta makalabas diyan na walang mag-assist sa'yo kasi inaano namin yung safety namin. Ayaw namin mag-take ng risk na walang nakabantay diyan sa labas. Kahit ka nakabantay ka naman, ano pa yan, nagmamadalian pa. <laughs>
Kun minsan, orog na kun rush hour, nagiging gubot man an bulos kan trapiko sa nasabing porsyon. Mas delikado man daa sa mga motorista an porsyon na ini tuyong banggi asin kung tag-uran. Katunayan, pigbalo naman daa ninda ining ipaabot sa opisina kan PhilHydro, an water service supplier sa bilog na syudad na kinontrata kan Legazpi City Water District o LCWD, alagad dipisil subot na matimingan na bukas an nasabing opisina.
We are hoping for a very, ano yung parang soon, as soon as possible, ma-restore na po yung dating, ano, dating daan kasi inaano natin yung risk na pwede mangyari.
Sigon kay Punong Barangay Joel Ador, bako nang bago saiya an reklamong ini. Maski ngani daa siya hadit man huli ta takaw disgrasya nanggad an nasabing porsyon. Kaya mantang dai pa ini napapakaray, pinalibutan muna ini nin road signages ngani daing mabugtak sa peligro.
Pero iyan po, di ko man po iyan pinabayaan.
Kang nangyari po itong pag-collapse, ako mismo po ang nag-report kaiyan sa LCWD. Then, after that po, pag ano kang sa LCWD, nag-apod na po sila sa PhilHydro for off, pig-off po so tubig. Grabe po so damages talaga kaito. Minutes lang, minuto lang, grabe pong volume of waters na po ang nag-create duman. Nagbaha po ito, naglaog po ngani po sa sarong arong duman.
Napag-araman man kan news team kay Punong Barangay Ador na kaya dai tolos napatrabaho an niluong tinampo kan PhilHydro, huli ta dai pa subot na pondo an nasabing opisina para sa pagpapakaray kaini. Idugang pa daa na natiyempong holiday season kun saen nakabarakasyon an mga personahes kan nasabing opisina.
Ang barangay po, hindi, ang barangay captain po, ang council po, di naman nagpapabaya diyan regarding diyan. Lahat po ginagawa naman namin, ako pa nga yung nag-report niyan. Lahat po ginagawa namin yan para madali maayos. Kaso po, pasensya na po kayo kay dahil maraming holidays nung December, ngayon lang po nag-report yung mga taong pwedeng gumawa niyan. Kaya po, yung budget, kararating lang. Kaya po, pasensya na lang po kayo. Pero ang masasabi ko lang po sa inyo, nakipromesa na po sa akin yung contractor dyan. Next week po, mag-i-start na po ang pag-aayos ng kalsada na nasira po dyan.
Nagkaigwa na nin pag-oolay ang Konseho kan Barangay Bugtong asin man an PhilHydro, kun saen nagpromesa subot an PhilHydro na ngunyan na semana pupuonan na ninda an pagpapakaray sa nasabing porsyon na naapektaran kan saindang patrabaho. Katakod kaini, daing ibang laom an konseho asin man an mga apektadong motorista na lugod dai mapako an promesang ini kan PhilHydro asin man mapuonan na an pagpapakaray antes pa man may madiskuido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Lubea.
Actor-vlogger na si Fumiya Sankai nagbisita sa siyudad nin Legazpi asin pinangenotan an pagpapabisto kan saindang kultura, lengwahe asin iba pang kaaraman sa Hello Japan program kan saindang embahada sa Pilipinas. Si Regine Bue sa detalye.
3 taon nang pigkakabisado kan grade 10 student na si Joshen Preti Antivola kan Cabangan High School an pagnihongo. Poon kan mahilig daa siya sa anime, mas naengganyar siyang adalan an lengwaheng ini. Bako pa man siyang fluent digdi, alagad nasasabutan niya naman daa dawa papaano an ibang tataramon kan mga Hapon. Pigpapasalamat niya man na nabisita kan Japan Information and Culture Center o JICC kan Embassy of Japan an siyudad nin Legazpi, kun sain saro ngani sinda sa maswerteng eskwelahan na naimbitaran sa piglatag kaining pagtiripon sa SM City Legazpi kan nakaaging Biyernes, Enero 17. Sa tabang kan Hello Japan Program kan Embahada, mas nadugangan pa daa an saiyang kaaraman, bako sana lengwahe kan nasabing nasyon, kundi magin an kultura duman.
And it's really wonderful to embrace other countries' culture rin po and to learn their language and just about them.
Naimbitaran man sa pagtiripon an bistadong actor-vlogger na si Fumiya Sankai, an fifth big winner kan reality show na Pinoy Big Brother 8 kan taong 2018. Sigon kay Fumi, bentahe nanggad na naihihiras ninda an maniba-ibang kaaraman mapadapit sa saindang nasyon. Sa siring na paagi, maiiwasan daa an pigaapod na culture shock. Magagamit man daa an mga kaaraman na ini in kasong magtrabaho, magklase o magbakasyon sa Japan.
Like, Japan and Philippines so much, so different, the culture. When I came here in the Philippines, sobrang culture shocks. Pero like, ano, di ba, syempre, like, Japan has good things, and syempre, it's not only good things lang. Medyo bad things. Pero in the Philippines din, meron good and bad side, di ba? That's why the important is, like, learning the other culture so that you can compare what is the good or not good, di ba? This is the important. Kasi
Sigon naman kay Yuri Mukaigawa, an cultural officer kan JICC, apisar sa kultura, pagkakan asin lengguwahe, obheto man kan saindang aktibidad na mas maipabisto man an mga programa kan gobyerno kan Japan sa mga Bicolano.
Fortunately, Filipino people are very interested in the Japanese culture. So we are very happy to share our culture and the details that Filipino people doesn't know right now. So that the students, young generations can know a lot about Japan. Then they might want to go to Japan in the future.
Mientras tanto, antes an aktibidad na ini, inot nang pigkondusir an pagtiripon sa Sorsogon State University asin sa Bicol University kun saen ginatos na estudyante man an nagpartisipar. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!